Kapatid, napansin mo ba na kapag mas lalo mong hinahabol ang babae, mas lalo siyang lumalayo? Parang baliktad sa inaasahan. Ikaw na nagbibigay ng effort, ikaw pa ang nauubusan. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang babae ay hindi naa-attract sa lalaking desperate sa atensyon. Mas hinahangaan niya ang lalaking kalmado, disiplinado, at may sariling mundo. Isang lalaking buo kahit wala siya. At yan ang tinatawag na Stoic Seduction. Hindi ito tungkol sa panlilinlang, hindi tungkol sa drama. Ito ay tungkol sa pagiging matatag at may direksyon bilang lalaki, na kung saan, kusa na lang siyang mahuhulog nang hindi mo kailangang habulin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang Stoic Secrets kung paano mahulog ang babae sa iyo nang hindi mo kailangang maghabol. Huwag maging available palagi. Ngayon bro, lumipat tayo sa pangalawang sikreto. Huwag kang laging available. Alam ko, sa unang tingin, parang harsh pakinggan. Pero ito ang totoo. Kung lagi kang nandyan, nawawala ang value mo. Tandaan mo ito, ang tao ay laging naa-attract sa bagay na hindi madaling makuha. At oo, kasama dyan ang babae. Kapag bawat tawag niya, bawat text niya, bawat utos niya ay sinasagot mo agad, subconsciously, nararamdaman niyang wala kang sariling buhay. Ang dating mo, parang tambay lang na naghihintay kung kailan siya papansin. At walang babae ang gustong maging sentro ng mundo ng isang lalaki na walang ginagawa kundi bantayan siya. Ang stoic na lalaki may sariling oras, may sariling priorities at may sariling misyon. Hindi siya 24/7 na nakadikit. Oo, nandyan siya, pero hindi siya sobra. May balance. Halimbawa, kung bigla siyang nag-text at nag-aaya ngayong gabi, pero meron kang workout schedule o may kailangan kang tapusin, hindi ka dapat agad-agad sumusuko sa routine mo. Pwede mong sagutin ng kalmado, "Busy ako ngayon, kita tayo soon." Simple, diretso, walang drama. At bro, huwag mong mamaliitin ang impact ng simpleng linyang iyon. Dahil sa isip ng babae, biglang may tanong, ano kayang ginagawa niya? Bakit hindi siya available? At doon nagsisimula ang intrigue. Hindi ibig sabihin ito na kailangan mong maging rude o ignorante. Ang punto lang, dapat maramdaman ng babae na hindi mo isinasakripisyo ang sarili mong mundo para lang makuha ang atensyon niya. Kasi sa totoo lang, kung kaya mong ibigay ang lahat ng oras mo agad, ibig sabihin, wala kang mas valuable na ginagawa. At walang babae ang tatagal sa lalaking walang direksyon.
Bro, isipin mo rin ito. Ang sobrang pagiging available ay parang sobrang pagkain ng isang putahe. Kahit gaano pa kasarap, kung araw-araw mong kinakain, mawawalan ng lasa. Pero kung paminsan-minsan lang, mas na-e-excite ka. Ganun din sa relasyon. Kung may space at distance, mas tumitibay ang attraction. At dito pumapasok ang stoic mindset. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado. Hindi rin ito tungkol sa pagpapahirap sa babae. Ito ay tungkol sa pagpapaalala sa sarili na una sa lahat, may misyon ka bago ang lahat. Kung gusto niyang maging parte ng buhay mo, welcome siya. Pero hindi mo isusuko ang sarili mong disiplina at purpose para lang magustuhan ka niya. Kaya bro, huwag kang laging available. Panatilihin mong may sarili kang oras, sariling buhay at sariling lakad. Dahil kapag naramdaman ng babae na ikaw ay isang lalaking buo kahit wala siya, mas lalo siyang maa-attract sa'yo.
Huwag mong i-broadcast ang emosyon mo. Ngayon bro, punta tayo sa susunod na sekreto. Ang pagiging stoic ay hindi pagiging bato. Hindi ibig sabihin na wala kang nararamdaman. Pero ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangang i-broadcast lahat ng emosyon mo sa mundo. Ito ang mali ng maraming lalaki. Lahat ng nararamdaman nila, inilalabas agad. Kapag masaya, parang bata na hindi mapakali. Kapag malungkot, ipopost agad sa Facebook. Kapag galit, magrarant sa stories. Bro, sa totoo lang, hindi attractive ang pagiging emotionally messy. Kasi ang ibig sabihin lang nito, wala kang kontrol sa sarili mong damdamin. Ang stoic na lalaki, marunong siyang humawak ng emosyon. Oo, nasasaktan siya. Oo, may lungkot din siya. Oo, may kaba rin siya kapag gusto niya ang isang babae. Pero hindi niya ito ipinapakita na parang nagmamakaawa ng awa o simpatya. Pinoproseso niya ito ng tahimik, disente, at may dignidad. Halimbawa, kapag hindi ka pinansin ng babae, hindi mo kailangang mag-post ng "lahat na lang inaaway ako, wala nang nagmamahal sa akin." Kasi anong dating nun? Na ikaw ay dependent sa validation ng iba, na ikaw ay hindi buo kung wala silang atensyon. Pero isipin mo kung ganito ka, tahimik ka lang, hindi ka nagra-rant, hindi ka nagpo-post ng drama, at hindi ka nagpapakita ng desperasyon. Anong epekto? Magtataka siya. Bakit ganun? Hindi ko siya masyadong pinansin pero parang steady lang siya. Ano kaya ang nasa isip niya? Bro, mystery creates attraction. At isa sa pinakamalakas na paraan para maging misteryoso ay ang hindi pag-broadcast ng emosyon mo.
Hindi ibig sabihin na dapat kang maging manhid. Kapag kailangan, marunong ka ring magsabi ng nararamdaman mo. Pero ginagawa mo ito ng tama, sa tamang oras, at hindi para lang makakuha ng simpatya. Ginagawa mo ito dahil lalaki ka na marunong magpahayag ng totoo, pero hindi sobra. Tandaan mo rin ito, ang babae ay gusto ng lalaking marunong magpigil. Hindi dahil gusto nilang magpakahirap ka, kundi dahil nakikita nila na may disiplina ka sa sarili mo. At ang disiplina, bro, ay laging nakaka-attract. Kaya huwag mong i-broadcast lahat ng emosyon mo. Huwag kang OA, huwag kang clingy. Magpakatotoo ka, oo, pero huwag mong gawing drama ang buong pagkatao mo. Kapag nakita ng babae na kaya mong hawakan ang sarili mong damdamin nang hindi nawawala sa hulog, mas lalo siyang maaakit sa'yo. Dahil sa isip niya, kung kaya niyang kontrolin ang sarili niya, sigurado akong kaya rin niyang protektahan ako. Panatilihin ang kalma. Bro, ito yung sekreto na madalas nakakaligtaan ng mga lalaki. Manatiling kalmado. Kung may isang bagay na sobrang halata sa kilos ng tao, yun ay ang kawalan ng composure. Kapag hindi nag-reply ang babae, karamihan ng lalaki nagpapanik. Bakit hindi siya nag-reply? May mali ba akong nasabi? May iba ba siyang kausap? At dahil sa overthinking, sisimulan mo nang magpadala ng sunod-sunod na mensahe. Hello? Okay ka lang? Bakit hindi ka nagre-reply? Anong epekto nito? Bro, para kang batang nagtatampo at walang babae ang naa-attract niyan sa batang nagtatampo. Ang stoic, baligtad. Kapag hindi nag-reply, relax lang. Busy siya. Okay. Wala siya sa mood. Okay din. May ibang ginagawa. Walang problema. Kasi alam ng stoic na hindi niya kontrolado ang kilos ng iba. Ang kontrolado lang niya ay ang kanyang sariling reaksyon. Ngayon, isipin mo kung gaano ka-powerful ang ganitong mindset. Habang ang ibang lalaki ay nagpapanik, ikaw steady lang. Habang ang iba ay nagmumukhang desperate, ikaw kalmado lang. At dahil dyan, ikaw ang naiiba. At tandaan mo bro, ang babae ay hindi lang naa-attract sa looks. Ang tunay na nakaka-attract sa kanila ay emotional stability ng lalaki. Kung ikaw ay kalmado kahit may problema, kung kaya mong ngumiti kahit may delay, kung kaya mong humawak ng sitwasyon ng hindi nagwawala, mararamdaman niya na ligtas siya kapag kasama ka. At ang babae, likas na naghahanap ng seguridad.
May kilala akong babae na nagkwento, "Alam mo, hindi naman sobrang gwapo yung boyfriend ko, pero sobrang composed niya. Kahit anong mangyari, hindi siya nagpapanik. Doon ako nahulog." Kasi bro, hindi lahat ng babae naghahanap ng pogi. Pero lahat sila naghahanap ng lalaking hindi natitinag. Isipin mo rin sa totoong buhay, sino ang susundin mo sa oras ng gulo? Yung taong sumisigaw at nagwawala o yung tahimik pero alam ang gagawin? Ganon din sa relationship. Kaya ang Stoic secret dito, panatilihin mong kalmado ang isip at kilos mo. Huwag mong layahan na ilabas ng babae ang insecurities mo. Huwag mong layahan na siya ang magdikta ng mood mo. Ikaw ang may hawak sa sarili mong emosyon at kung kaya mong hawakan yon, mas lalo siyang mahuhulog sa'yo kasi ikaw ay matatag sa gitna ng bagyo.
May sarili kang purpose sa buhay. Bro, ito ang pinakamalalim na sekreto ng Stoic Seduction. Dapat may sarili kang purpose sa buhay. Maraming lalaki ang pumapasok sa relasyon na wala namang malinaw na direksyon. Ang buong mundo nila umiikot lang sa babae. Gigising sila, iisipin agad kung nag-reply ba siya. Magtatrabaho sila, pero distracted kasi iniisip kung nag-seen lang ba siya. Matutulog sila, nakahawak sa cellphone, nag-aabang ng goodnight message. Kapag ganito ka bro, para kang isang barko na walang destinasyon. Kahit gaano ka pa kagwapo, kahit gaano ka pa ka-sweet, mapapansin ng babae na wala kang pinatutunguhan. At bro, walang babae ang gugustuhing sumakay sa isang barko na hindi alam kung saan pupunta. Ang stoic na lalaki, malinaw ang landas. May goals siya na higit pa sa relasyon. May mission siya na mas malaki kaysa sa atensyon ng kahit sino. At ito ang dahilan kung bakit naa-attract ang babae sa kanya. Kasi nakikita niyang may vision ka. Hindi ka lang basta nabubuhay para sa araw-araw. May hinahabol ka, may binubuo ka, may tinatayo kang pundasyon. Isipin mo si Marcus Aurelius, ang Roman Emperor na isa sa pinakadakilang Stoic. Kahit sobrang busy niya bilang pinuno, naglaan pa rin siya ng oras para mag-reflect, magsulat ng meditations at itaguyod ang prinsipyo niya. Ang babae, instinctively, naa-attract sa lalaking may ganitong aura na kahit anong mangyari, hindi siya natitinag dahil mas malaki siyang misyon.
Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Ano ba talaga ang purpose mo? Gusto mo bang maging financially free? Gusto mo bang magkaroon ng sariling negosyo? Gusto mo bang maging malakas physically at mentally? Gusto mo bang mag-iwan ng legacy? Kapag malinaw ito sa'yo, bro, nagbabago ang aura mo. Bigla kang nagiging lalaki na hindi lang basta present, pero may direksyong tinatahak. At kapag nakita ng babae na may landas kang sinusundan, mas gugustuhin niyang maging parte ng journey mo. Kaya huwag mong gawing sentro ng buhay ang babae. Oo, importante siya, pero dapat meron kang mas malalim na dahilan para gumising araw-araw. Kapag nakikita niyang kahit wala siya, tuloy pa rin ang mission mo, doon ka niya mas lalong hahangaan. Kasi sa isip niya, kung ganito siya kaseryoso sa goals niya, sigurado akong seryoso rin siya sa buhay. At bro, tandaan mo ito ah, attraction is not just about looks or charm. It's about being a man with purpose. Kapag ikaw ay may direksyon, hindi mo kailangang habulin ng babae. Siya mismo ang lalapit dahil gusto niyang sumama sa biyahe mo. Huwag mong patunayan ang sarili mo sa kanya. Ngayon bro, dito madalas bumabagsak ang karamihan. Kapag gusto nila ang isang babae, automatic, ang goal nila, kailangan ko siyang makumbinsi. Lahat ng kilos, lahat ng salita, lahat ng effort, nakatutok sa pagpapatunay na karapat-dapat ako sa'yo. Kaya anong nangyayari? Binobomba siya ng compliments araw-araw. Ang ganda mo talaga. Wala nang ibang pangkatulad mo. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung mawala ka. Sa una, baka matuwa siya, pero habang tumatagal, nawawala ang bigat ng mga salita mo. Bakit? Kasi parang sinusubukan mong bumili ng value gamit ang mga papuri at effort. At bro, kapag naramdaman ng babae na kailangan mong patunayan ang sarili mo para mahalin ka niya, doon ka nawawalan ng respeto. Ang stoic na lalaki, hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya, alam niya na may value siya kahit hindi ito i-validate ng babae. Hindi niya kailangan ng labis na papuri o pagpapayag para maramdaman niyang valuable siya. Isipin mo ang isang hari. Hindi niya kailangang ipagsigaw na siya ang hari. Hindi niya kailangang mamalimos ng respeto. Nakikita na agad sa kilos at sa presence niya. Ganun ka dapat bilang lalaki. Hindi mo kailangang magsayang ng oras sa pagkukumbinse na worthy ka. Dapat nakikita na ito agad sa aura mo, sa disiplina mo, at sa paraan mo lang pagdala ng sarili.
Kapag hindi ka nagmamadaling patunayan ang sarili mo, mas lalo kang nagiging attractive. Kasi sa isip ng babae, bakit hindi niya ako sinusuyo ng todo? Hindi ba niya ako gusto? O baka naman confident siya na kaya niya ako makuha kahit hindi siya maghabol? At doon nagsisimula ang intrigue. Bro, tandaan mo ito ah, attraction is not just about looks or charm. It's about being a man with purpose.
Kapatid, napansin mo ba na kapag mas lalo mong hinahabol ang babae, mas lalo siyang lumalayo? Parang baliktad sa inaasahan. Ikaw na nagbibigay ng effort, ikaw pa ang nauubusan. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang babae ay hindi naa-attract sa lalaking desperate sa atensyon. Mas hinahangaan niya ang lalaking kalmado, disiplinado, at may sariling mundo. Isang lalaking buo kahit wala siya. At yan ang tinatawag na Stoic Seduction. Hindi ito tungkol sa panlilinlang, hindi tungkol sa drama. Ito ay tungkol sa pagiging matatag at may direksyon bilang lalaki, na kung saan, kusa na lang siyang mahuhulog nang hindi mo kailangang habulin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang Stoic Secrets kung paano mahulog ang babae sa iyo nang hindi mo kailangang maghabol. Huwag maging available palagi. Ngayon bro, lumipat tayo sa pangalawang sikreto. Huwag kang laging available. Alam ko, sa unang tingin, parang harsh pakinggan. Pero ito ang totoo. Kung lagi kang nandyan, nawawala ang value mo. Tandaan mo ito, ang tao ay laging naa-attract sa bagay na hindi madaling makuha. At oo, kasama dyan ang babae. Kapag bawat tawag niya, bawat text niya, bawat utos niya ay sinasagot mo agad, subconsciously, nararamdaman niyang wala kang sariling buhay. Ang dating mo, parang tambay lang na naghihintay kung kailan siya papansin. At walang babae ang gustong maging sentro ng mundo ng isang lalaki na walang ginagawa kundi bantayan siya. Ang stoic na lalaki may sariling oras, may sariling priorities at may sariling misyon. Hindi siya 24/7 na nakadikit. Oo, nandyan siya, pero hindi siya sobra. May balance. Halimbawa, kung bigla siyang nag-text at nag-aaya ngayong gabi, pero meron kang workout schedule o may kailangan kang tapusin, hindi ka dapat agad-agad sumusuko sa routine mo. Pwede mong sagutin ng kalmado, "Busy ako ngayon, kita tayo soon." Simple, diretso, walang drama. At bro, huwag mong mamaliitin ang impact ng simpleng linyang iyon. Dahil sa isip ng babae, biglang may tanong, ano kayang ginagawa niya? Bakit hindi siya available? At doon nagsisimula ang intrigue.
Hindi ibig sabihin ito na kailangan mong maging rude o ignorante. Ang punto lang, dapat maramdaman ng babae na hindi mo isinasakripisyo ang sarili mong mundo para lang makuha ang atensyon niya. Kasi sa totoo lang, kung kaya mong ibigay ang lahat ng oras mo agad, ibig sabihin, wala kang mas valuable na ginagawa. At walang babae ang tatagal sa lalaking walang direksyon. Bro, isipin mo rin ito. Ang sobrang pagiging available ay parang sobrang pagkain ng isang putahe. Kahit gaano pa kasarap, kung araw-araw mong kinakain, mawawalan ng lasa. Pero kung paminsan-minsan lang, mas na-e-excite ka. Ganun din sa relasyon. Kung may space at distance, mas tumitibay ang attraction. At dito pumapasok ang stoic mindset. Hindi ito tungkol sa pagiging suplado. Hindi rin ito tungkol sa pagpapahirap sa babae. Ito ay tungkol sa pagpapaalala sa sarili na una sa lahat, may misyon ka bago ang lahat. Kung gusto niyang maging parte ng buhay mo, welcome siya. Pero hindi mo isusuko ang sarili mong disiplina at purpose para lang magustuhan ka niya. Kaya bro, huwag kang laging available. Panatilihin mong may sarili kang oras, sariling buhay at sariling lakad. Dahil kapag naramdaman ng babae na ikaw ay isang lalaking buo kahit wala siya, mas lalo siyang maa-attract sa'yo.
Huwag mong i-broadcast ang emosyon mo. Ngayon bro, punta tayo sa susunod na sekreto. Ang pagiging stoic ay hindi pagiging bato. Hindi ibig sabihin na wala kang nararamdaman. Pero ang ibig sabihin nito, hindi mo kailangang i-broadcast lahat ng emosyon mo sa mundo. Ito ang mali ng maraming lalaki. Lahat ng nararamdaman nila, inilalabas agad. Kapag masaya, parang bata na hindi mapakali. Kapag malungkot, ipopost agad sa Facebook. Kapag galit, magrarant sa stories. Bro, sa totoo lang, hindi attractive ang pagiging emotionally messy. Kasi ang ibig sabihin lang nito, wala kang kontrol sa sarili mong damdamin. Ang stoic na lalaki, marunong siyang humawak ng emosyon. Oo, nasasaktan siya. Oo, may lungkot din siya. Oo, may kaba rin siya kapag gusto niya ang isang babae. Pero hindi niya ito ipinapakita na parang nagmamakaawa ng awa o simpatya. Pinoproseso niya ito ng tahimik, disente, at may dignidad. Halimbawa, kapag hindi ka pinansin ng babae, hindi mo kailangang mag-post ng "lahat na lang inaaway ako, wala nang nagmamahal sa akin." Kasi anong dating nun? Na ikaw ay dependent sa validation ng iba, na ikaw ay hindi buo kung wala silang atensyon. Pero isipin mo kung ganito ka, tahimik ka lang, hindi ka nagra-rant, hindi ka nagpo-post ng drama, at hindi ka nagpapakita ng desperasyon.
Anong epekto? Magtataka siya. Bakit ganun? Hindi ko siya masyadong pinansin pero parang steady lang siya. Ano kaya ang nasa isip niya? Bro, mystery creates attraction. At isa sa pinakamalakas na paraan para maging misteryoso ay ang hindi pag-broadcast ng emosyon mo. Hindi ibig sabihin na dapat kang maging manhid. Kapag kailangan, marunong ka ring magsabi ng nararamdaman mo. Pero ginagawa mo ito ng tama, sa tamang oras, at hindi para lang makakuha ng simpatya. Ginagawa mo ito dahil lalaki ka na marunong magpahayag ng totoo, pero hindi sobra. Tandaan mo rin ito, ang babae ay gusto ng lalaking marunong magpigil. Hindi dahil gusto nilang magpakahirap ka, kundi dahil nakikita nila na may disiplina ka sa sarili mo. At ang disiplina, bro, ay laging nakaka-attract. Kaya huwag mong i-broadcast lahat ng emosyon mo. Huwag kang OA, huwag kang clingy. Magpakatotoo ka, oo, pero huwag mong gawing drama ang buong pagkatao mo. Kapag nakita ng babae na kaya mong hawakan ang sarili mong damdamin nang hindi nawawala sa hulog, mas lalo siyang maaakit sa'yo. Dahil sa isip niya, kung kaya niyang kontrolin ang sarili niya, sigurado akong kaya rin niyang protektahan ako. Panatilihin ang kalma. Bro, ito yung sekreto na madalas nakakaligtaan ng mga lalaki. Manatiling kalmado. Kung may isang bagay na sobrang halata sa kilos ng tao, yun ay ang kawalan ng composure. Kapag hindi nag-reply ang babae, karamihan ng lalaki nagpapanik. Bakit hindi siya nag-reply? May mali ba akong nasabi? May iba ba siyang kausap? At dahil sa overthinking, sisimulan mo nang magpadala ng sunod-sunod na mensahe. Hello? Okay ka lang? Bakit hindi ka nagre-reply? Anong epekto nito? Bro, para kang batang nagtatampo at walang babae ang naa-attract niyan sa batang nagtatampo. Ang stoic, baligtad. Kapag hindi nag-reply, relax lang. Busy siya. Okay. Wala siya sa mood. Okay din. May ibang ginagawa. Walang problema. Kasi alam ng stoic na hindi niya kontrolado ang kilos ng iba. Ang kontrolado lang niya ay ang kanyang sariling reaksyon. Ngayon, isipin mo kung gaano ka-powerful ang ganitong mindset. Habang ang ibang lalaki ay nagpapanik, ikaw steady lang. Habang ang iba ay nagmumukhang desperate, ikaw kalmado lang. At dahil dyan, ikaw ang naiiba. At tandaan mo bro, ang babae ay hindi lang naa-attract sa looks. Ang tunay na nakaka-attract sa kanila ay emotional stability ng lalaki.